Ayan guys, may dumating na parcel. Ayan, dumating na yung aking order. Buksan natin guys. <clears throat> Ano kaya ang laman ng kahon? Ayan, ang laman ng kahon ay ang laman ng kahon <clears throat> ay pang ayan, pang BP guys. Ayan, nakikita na. Ayan oh, pang blood pressure, pang check ng blood pressure. Ayan, ang hirap naman ng iisang kamay. Ayan.